Manalangin tayo. O Diyos, aming Ama, pinupuri namin ang iyong banal na pangalan, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin. Ikaw ay dakila at lubos na dapat purihin, ang iyong kadakilaan ay walang hanggan. Pupurihin ng isang salinlahi ang iyong mga dakilang gawa at ipahahayag ang iyong mga makapangyarihang gawa. Magsasalita kami tungkol sa maluwalhating karangalan ng iyong kamahalan at ng iyong mga kamanghamanghang gawa. Ipahahayag namin ang iyong awa. Pagpupuri't pagsamba namin sa iyo lamang Diyos na makapangyarihan magpakailanman. Ang pag-ibig mo'y sapat sa kanino man. Pagkat di ka nagbabago magpakailanman, ika'y aking sasambahin. Ngalan mo'y sasambitin pagkat pag-ibig mo ang siyang mahalaga sa akin. Sa gitna ng kalungkutan, ika'y papupurihan, pasasalamatan magpakailanman. Ikaw, Panginoon, ay mapagbiyaya at puspos ng habag, mabagal sa pagkagalit at may malaking awa. Ikaw ay mabuti sa lahat, ang iyong magiliw na awa ay nasa lahat ng iyong mga gawa. Pupurihin ka ng lahat ng iyong mga gawa at pupurihin ka ng iyong mga banal. Ang iyong kaharian ay walang hanggang kaharian, at ang iyong kapangyarihan ay nananatili sa lahat ng salinlahi. Iyong itinataguyod ang iyong mga anak na nahuhulog, at itinabangga ng lahat ng mga yumuyukod. Ang mga mata ng lahat ay naghihintay sa iyo, at binibigyan mo sila ng kanilang pagkain sa takdang panahon. Binubuksan mo ang iyong kamay at binibigyang kasiyahan ang pangangailangan ng bawat bagay na may buhay. Ikaw ay malapit sa lahat ng tumatawag sa iyo, sa lahat ng tumatawag sa iyo sa katotohanan. Iyong tutuparin ang kahilingan ng may takot sa iyo, maririnig mo rin ang kanilang daing at ililigtas sila. Iniingatan mo ang lahat ng nagmamahal sa iyo. Mahal na Diyos, ngayon ay lumalapit ako sa iyo upang ipahayag ang aking pasasalamat sa pagbabantay sa aking pagtulog at pagbibigay sa akin ng bagong araw.
Salamat, Panginoon, dahil pinahintulutan mo akong masaksihan ang sinag ng araw at maranasan ang hamog at kasariwaan itong magandang umaga. Nagpapasalamat ako dahil ikaw ay isang kamanghamanghang Diyos at biniyayaan mo ako ng isang tahanan at isang magandang pamilya. Mahal na Diyos, manatili sa amin sa aming paglalakbay at bigyan kami ng karunungan at lakas ng loob na magtiyaga laban sa lahat ng mga hamon at makamit ang tagumpay sa iyong pangalan. Hinihiling ko na liwanagan mo ang aming daan, upang ang lahat ng aming gagawin ngayon ay magawa sa abot ng aming makakaya at manatili ka sa aming tabi, dahil kung kasama ka namin, wala kaming dapat ikatakot. Hinihiling ko ito sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.